Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, siya na kaya ang susunod na ikalawang Miss Supranational ng Pilipinas? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys and God bless you sa inyong lahat. Syempre usapang supranational tayo ngayon. Mamayang gabi na nga magaganap ang coronation ng Miss Supranational. At kamustahin naman natin ang ating pambato na si Tarah Valencia na talaga namang umariba at umaariba at kumakabog ng bonggang-bongga dito sa Miss Supranational. Maraming hindi naniniwala kay Tara. Nako, mukhang malabo yan. Nako, hanggang top twenty, top ten lang yan. Ayan ang mga sinasabi ng mga basher ni, ni Tara. Pero syempre para sa akin naman, nakita naman natin na nag-perform talaga ng bonggang-bongga ang Tarah Valencia at wala akong masabi sa hinanda niyang performance dito. Ako masasabi ko, nako, malakas ang laban ni Miss Philippines Tarah Valencia dito para sa corona ng Miss Supranational. Hindi imposible na siya ang mag-uwi ng corona bukas. O, di ba? Bukas to. So, yon. Kaya, antabayanan lang natin kung ano ang magiging resulta. So, para sa akin, talaga naman winner na winner ang performance na ipinakita ni Tarah Valencia. Sulit yung paghihintay natin ng mahigit isang taon para sa kanyang laban sa Miss Supranational. At in fairness, in fairness talaga kay Tarah Valencia, she did well, no? Kasi marami tayong mga kandidata na, alam mo yon, na naghihintay ng so, ano, yung haba ng panahon, tapos biglang parang pak, ay, wala naman nangyari. Pero ito si Tara, talagang matutuwa ka kasi talagang imagine ninyo na umariba ng bonggang-bongga. So, wala siyang pinagkaiba sa galing ni Alexie Brooks na matagal din hinintay yung laban niya sa Miss Eco International and then nag-title. So, ganun din kaya ang mangyari. So, abangan natin yan mamaya. So, eto na nga.
Ah, syempre ito yung ikalawang korona para sa Pilipinas kung sakaling may uuwi ito ni Tarah Valencia. Dahil ang unang-unang nanalo ay si Miss Mutya Datul, di ba? Mutya Datul, siya yung unang-unang nakapag-uwi ng korona para sa ating bansa. And then ngayon, top contender si Tara, eh possible na siya na ang ikalawang korona. So, umasa tayo sa Miss World ng ikalawang korona. Medyo doon nabigo tayo kasi ang ending ay naging Miss World Asia tayo. So, sana naman wag ganito ang mangyari dito sa Miss Supranational. Mm-hmm. So, tingnan natin. Kasi ako para sa akin talagang laban na laban si Tara eh. Binibigay niya yun lahat eh. Ganon din naman si Krishnah Gravidez. <laughs> Binibigay din niya yun lahat. Pero ayun, nabigo tayo pagdating sa final cut na talaga. Medyo mahirap na ang labanan. Katulad ng labanan ngayon dito sa Miss Supranational, ganun din eh, mahirap kasi madami ding magaling. Mm-hmm. So, kailangan ni Tarah Valencia ng swerte. Oo. Swerte na, alam mo yon, na makakakabog hanggang sa dulo talaga. So, kailangan niya ng swerte na mahihigitan niya yung mga malalakas. Kasi kung wala siyang swerte, ayun, hindi niya makukuha. Ako, para sa akin, kay Tarah Valencia, nandoon ako na kaya ni Tara pumasok sa top ten. Sa totoo lang, malinaw yan sa akin. Makaka-top ten yan. Pagdating sa top five, so kung may swerte tayo, ayun talaga. Kasi di ba may, yung top ten may Q and A. So, doon lang medyo parang sana swertihin si Tara na ang mabubunot niyang question ay, alam mo yon, alam niya kung paano i-deliver to nang may impress yung mga hurado. Tapos, makakatalon siya sa top ten. Doon lang siya medyo talaga alanganin. fifty-fifty tayo doon. Pero makakatalon siya sa top five after nung top ten. Pag naka-top five yan, so syempre masaya na tayo doon, <laughs> di ba? Pero syempre, kung may swerte pa tayo, eh di kung kayang masungkit yung corona, why not, di ba? So, ganun yung magiging laro ni Tarah Valencia. Kasi hindi natin alam eh, yung mga makakatapat niya, sino ba ang papasok sa top ten, sino ba yung makaka talagang kasabayan niya hanggang sa top five. And then, kung performance ang pag-uusapan, feeling ko talagang kayang umangat ni Tarah Valencia sa performance. Kasi alam naman natin na talagang kabugere at yung performance na ipinakita niya nung prelim, sobrang linis mula sa swimsuit, sa evening gown, hanggang sa ano, hanggang sa national costume. Talagang lumaban talaga si Bakla at nakipagsabayan, di ba? And then, ayun, so parang feeling ko malinaw siya sa top twenty, malinaw siya sa top ten, and then pagdating sa top ten, ayun, medyo depende na yan sa caliber ng mga makakalaban niya, And feeling ko kaya niya pang mag-top five, <laughs> di ba? Sa ngayon, nakikita ko si Tara na isa sa mga pinakamalakas pagdating sa Asia, na totoo naman, malakas si Tara kasi sobrang ano eh, uh, iba din yung ano eh, pinapakita talaga dito ni Tara. And then, ayun, malakas si Tara ang number one. Number two para sa akin si Malaysia. Kasi si Malaysia talaga medyo, ito, we have to be careful talaga sa laro din ni Malaysia. Kasi ang laro ni Malaysia parang silent killer to eh, na parang, alam mo yon, anytime pwedeng biglang pak, maisahan niya si Tara sa Q and A. Maaaring magaling kasi si Malaysia pagdating sa uh, Q and A na hindi natin alam, di ba? Pero performance, parang feeling ko kaya siyang kabugin doon ni Tara. And nakakita na natin nun nung prelim. Talagang mas angat talaga si Tara. At lalo na mamaya gagamit siya ng final gown niya, Rhian Ramos. Ay, nako, bongga yan. And then, Australia, di ba? Malakas din sa Australia. Medyo, kung performance, kaya to ni Tara. Pero pagdating sa Q and A dito talaga. And then, si Indonesia, ganun din. Mm-hmm. Si Thailand. And then, sino pa ba yung mga nasa Asia? Ayun, sila yung mga nakikita ko. Pero, hindi ako nawo-worry sa kanila kasi parang feeling ko, maka, ano lang to, makaabante lang talaga si Tara ng todo-todo hanggang dulo. Wala na. Kaya na ni Tara lamunin yan mga yan para maligwak talaga doon sa eksena, di ba? So, yun. So, magtiwala tayo kay Tara. And then, I think, yes, kaya ni Tara talaga na may uuwi ang corona. So, samahan lang natin ng dasal, <laughs> di ba? Suporta, kasi yun talaga. Kasi hindi natin alam kung ano yung magiging game ng mga kalaban. Kaya medyo mahirap talaga uh, tansyahin din to. Kasi yes, madali lang naman sabihin sa atin na yes, panalo dito si Tara. Pero kasi yung mga kalaban, hindi natin alam yung kalibre nila, kung gaano ba talaga sila kalakas. Siyempre may mga game strategy yan mga yan. Hindi naman yan pupunta lang dyan na parang sige lang, magpatalo na lang tayo ng ganun-ganun lang. Siyempre nandoon din na talaga nilalaro din nila to. At siyempre alam nila yung kahinaan ng bawat isa at alam din nila yung lakas ng bawat isa. So siyempre yung game, strategy game nila, ayun na doon na nila aanuhin talaga yon, gagamitin para parang dama lang yan, <laughs> no? Di ba? So yon. So sana magtuloy-tuloy lang si Tara mamaya sa performance niya hanggang sa dulo. And then, I'm so excited. Excited ako kasi parang nararamdaman mo naman na parang eto na yon, makukuha na ng Philippines talaga yung corona. So, ayun yung ano mo. Pero syempre, sa kabilang banda, natatakot ka pa din kasi Alam mong marami din namang magaling at alam mo na yung kahinaan din ng kandidata mo, siguro kung ganun talaga ka-perfect, eh, walang problema. So, walang, walang perfecto, di ba? Yung iba malakas sa Q and A, pero mahina ang performance. Yung iba naman, malakas yung performance, mahina yung Q and A. At totoo naman ang nangyayari talaga yan. And then, nandoon ako sa part na siguro tiwala lang tayo talaga kay Tara at siguro alamin na lang natin mamaya kung ano ang magiging ano kapalaran niya dito. But for now, masasabi ko naman sa inyo na magtiwala kayo dahil may laban ang Pilipinas. May laban tayo para sa corona. Malakas ang laban ni Tara Valencia at ramdam naman natin na gagawin niya talaga yung lahat ng kanyang makakaya. So siguro kailangan lang talaga na may swerte para magtuloy-tuloy hanggang sa dulo, di ba? So trust to Tara lang sa, sa proseso kung paano niya to kukunin hanggang sa dulo ng competition. And maybe she will be the next uh, supranational queen sa at, ng ating bansa. Sabi ng ganon, huwag kayong mag-alala sa Q and A kasi kung si Mutya Datul nga, hindi naman din ganon kagaling sa Q and A, eh umariba ng bonggang-bongga. And then, nagpadala din naman, din naman tayo ng magaling sa Q and A pero hindi nanalo. So, it's all about talaga kung destiny niya to, destiny niya. Kung para sa kanya to, para sa kanya to. Di ba? So, sabi ko nga, kung kanya talaga to, suswertehin eh. Kasi maganda ang magiging laro. Na, kumbaga, magiging madali yung lahat para sa kanya. And, ayun, tingnan natin. So, basta guys, tiwala lang uh, sa proseso. And then, tiwala sa itaas, oo, na ginagabayan si Tara. And then, wish all the best para kay Tara Valencia kasi ang tagal niya na itong hinintay. And then, perfect si Tara para sa Miss Supranational. Di ba? So, yon! Ikaw, anong masasabi mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin mo ba, corona ba ang maiuuwi ni Tara Valencia para sa ating bansa? Ito na kaya ang ikalawang corona natin para sa Miss Supranational? Gaano ba kalakas talaga ang tingin mo sa nakikita mong galawan ni Tara? O obra ba talaga siya sa mga kalaban niya? So please comment below at excited ako makita ko ano ang opinion mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yan! So syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.